Good morning mga idol kalapatids. Welcome back to my channel, Sad Loft T V Official. So for today's video is nagsisimula na tayong mag-breed para sa twenty twenty-four. Then update na rin sa ating mga Y B sa loob. So mamaya na natin ipapakita yung mga inakay sa inyo or yung mga Y B. So dito muna tayo sa mga breeder. So mamaya na yan, may good news tayo dyan. So dito sa dalawang to, so kung natatandaan nyo is na break na natin sila. So dahil nagsisimula na nga tayong mag-breed ng twenty twenty-four, eh wala tayong bakanting hen, kundi si Putragis lang. So kaya pinagsalpak ulit silang dalawa. So nakakaisang, nakakaisang anak pa lang naman sila. Kaya goods pa naman sila. So sila thirty-one, kakaisang anak pa lang din naman sila ngayong twenty-four. Kaya di muna natin sila pinahinga, no? Kukuha muna tayo ng isa pa, no? Then dito, so nilipat ko na sila Mister Laur dito. Kung tandaan nyo, dito nakalagay si Putragis dati sa, sabi ko na stock hen to. So nasisikipan ako sa ginawa ko ditong cage, kulungan nila Mister nila Mister Laur, kaya nilipat ko sila dito. So yan, no? Maluwag, maluwag na maluwag. Pasensya na mga idol, piyok ako ng piyok, no? Dahil kakagising lang natin. Mga to nyo, vlog agad, no? So malapit na rin mangitlog yan si Phantom. So doon na tayo sa sinasabi kong good news. So etong si Bubbles is nakakapako na yung itlog sa kanyang sipit-sipitan, no? So tinatansya ko na lang kung kailan siya mangingitlog, no? Kailan siya mangingitlog na araw para tatapon ng tapon ni Arthur, oh. No? Pero mala mangingitlog na to talaga, idol. Ito ang for sure na mangingitlog na. Okay, nang for sure na mangingitlog na. So ito na tayo sa mga inakay. So tara na sa ating mga inakay dito sa gilid lang. So ito lang na may loob. Yan. So baka nakikita nyo na nga sila. So punta na tayo doon.
So yan, umor bago tayo pumunta doon, syempre kailangan muna nating pag-anuhan sa inyo. So, meron na tayong T-trap. Umorder tayo ng T-trap, no? So, palitan din natin yung ating trapdoor na to. So, pinaikli natin na tatlo lang. So, dati apat yan. So, kabit na rin na may T-trap. Yan, nakagoma lang. So, hindi, ano lang to, pansamantagal lang to. So, lalagyan natin ng steel matting dito yan. So, ayan na sila. So, mapapansin nyo, si zero five tas si Bugoy, no? Diba, panis. May pangalan na silang dalawa. So, zero five at Bugoy. Is nakasama na dito kila Red Booster, kila two ten, kila Suksok sa viewing. Bakit? Kasi po, kapag nasa loob tong si zero five tas si Bugoy, is nakikita na itong tatlong mga murit natin na to, eh pinipilit nilang pumasok. No? Tendency, naiipit yung katawan nila dito. So, hindi sila makababa or di sila makalusot ng, or di na sila makaalis. Ano? Kaya sinama na lang natin silang dalawa sa, yung dalawa sa viewing. So, ayan o. Di sila nagwawala. So, dun tayo sa harapan na. Sarado lang natin ito. Ayan sila oh. Lima. Da, ano, tatlong off color. Ta, ay, apat na off color. So, off color dio. Off color na tong si Suksok kasi, no. May lima at tatlo atang suksok na puti to sa pakpak, ano. Ang naging regular lang is tong si zero ten. Ay, si, at, ay, si, itong si two ten. zero ten tuloy. Ayan, oh. O, di pa tayo nagpapatuka. So, samahan niyo muna magpatuka sa breeder. Silang, sila, mamaya tanghali na sila tutuka. Kasi nga, naka-viewing. Samahan niyo ako magpatuka muna sa breeder. <laughs> Yan mga idol. Salita ako ng salita dito. Hindi pala naka-play yung camera habang pinapatuka ko yung mga breeder ko. Yan. So, goods naman na. Napatuka ko na sila. So, balikan ko kayo. Iigib lang tayo ng tubig sa Tawag dito, poso. Dahil dun sila yang. Dahil napansin ko kapag tubig, tubig na wasa yung binibigay ko sa kanila, yung kanilang droppings is lusaw, tas puti, puting-puti. So, iniba ko, ginawa kong tubig poso, tas sinaluan ko ng konting probiotics na, ano, na probiotics na master. Yan. So, ubos na nga oh. So, bibili na tayo ng bago. So, yun lang. Oh, hindi pa tayo matatapos. Yun muna. At babalikan ko kayo. At ako'y magdidilig, ay magdidilig, magigib muna. So yun mga idol kalapatids, habang kumukuha tayo ng, ay habang kukunin na natin tong ating Wilkins, is may bumabang tatlong ibon. So ayun, andun na sila, na nabugaw. No? So pero parang may ibon pa rin sa taas. No, bumaba sila. Nakita nila yung ating mga inakay. So baka mamaya bumalik sila. No. Sana. Pero dyan lang yon. Alam ko kung saan nakatira yung mga ibon na yon. Kaya dyan lang yon. Dyan lang sa gawi dyan. Talagang hindi mapagkakaila. So, yun lang. Uh, igib na tayo mga idol. Yun mga idol kapatids, nakakuha na tayo ng tubig. So, yan. Pinuno natin. Then, pinuno na rin natin tong ating loyal. Loyal na one point five liters na bote. So, painom na rin natin sila. Nang hindi ko na naman na-videohan. No? Salita na naman ako ng salita, hindi na naman naka-play. So, sayang. No? Pati dito sa mga young bird ko. Yan mga kalapatid, sabi ko sa inyo, babalik yung tatlong ibon. Ayun o. Ayan sila yo. Ayan sila ngayon o. Ayan. Isang blue check. Tapos isa, eh, dalawang off color na checkered na white flight na may batik sa ulo. Ayan o. Tumitingin-tingin sila.
Yun o. So ayan mga young bird natin. Naka-viewing lang dyan. So ayan. Ayun yung dalawa. Ito yung dalawa. Dito na yung isa. Ayun o, ayun o, ayun o. Sumisilip, sumisilip. Hi mga kalapatids. So nakita nyo na may video na nandito yung dumapong ibon kanina, yung tatlo. Ano? So nadakama ng sabay yung dalawa. So ito na yung isa. So teka, kunin ko, ilalagay ko muna sila dito. Sa kulungan natin dito. So so yung katawan nila sobrang payat, no? Kaya sigurado na kusa sila dito is gutom na gutom na rin yun. So kunin ko muna yung isa kasi baka makawala dito sa loob. Sa loob ko nilagay. So ito na yung isa. Yan. Yung isa is para ano siya, yung kulay niya is parang stencil, stencil na blue bar na white flight. May onting sagi ng brown. No. Ito namang isa is black check white flight siya. So ring nila So ring nila is Taiwan. Taiwan twenty twenty twenty-four. Okay lang lang re. So baka sinuksok nga lang to dito eh kasi sobrang payat na. No? Sobrang payat nila yo. Oh, wait lang, bababa ko lang dito yung camera. Papakita ko sa inyo kung gaano sila kapapayat. Ayan oh. Makikita nyo, ayan oh. Ayan oh, ito na yun. Ayan oh, sobrang payat nila. So mas payat pa dito yung etong nasa cage, yung nasa kulungan, mas payat pa to. Mas payat pa yon, no? So kunin lang natin. So yan. Ano? Yan. Ano? Sobrang payat pa ro. So andito na yung kasama nilang yan yung checkered. So may din may kasama pa siyang bumalik oh. Ayan oh. Bumalik siya. Nagdala pa siya ng kasama. Di ba? Ganun dapat ng mga dagit, mga idol. Diba? Di pa lumilipad yung ating limang wires na Y B. Meron tayong dagit. Apat agad, di ba? Anong sana, mga idol? Oh.
Yung ibon, no? Uh, tingnan nyo anong kulay ito mga idol. Ayan, no? Para siyang pencil na blue checkered. Ewan ko. Pero off color siya kasi dami niyang puting suksok. So papakainin ko muna to. So, ayan mga kalapatids, no? Ang ring band naman itong, hey! Yung mong manok kaya. Ang ring band naman itong ibon na to. Itong hawak natin na to, yung kanina pinakita natin kasi nga nag-cut tayo at inutusan, is P H A twenty twenty-one. So sasabihin ko yung last digit or last number nung ibon. Then comment nyo dito kung inyo to, kung malapit kayo sa amin. Joke lang. So tropa ko yung may-ari nito, dyan lang. So yung binigyan natin ng ibon. Tatandaan nyo yung ibon na isinabay natin dun sa toss natin dyan sa malayo-layo sa kamalig na puti. So yung kapatid ni Bubbles, yung binigay natin sa tropa nating nawala ng ibon, no? Yung pula, si Red Velvet. Nasa kanya na yon, may inakay na. So sa kanya rin to. Ayan, ito mga una ng kalapate. Ito is mga unknown line lang to. Yan. Unknown line. So, yung kaklase ko nagbebenta siya ng isang pair ng B D B pares Vandenbroek. So, balik kakalabasan nun is pure B D B, pure Vandenbroek. So, pina ano ko na, sa kanya ko na sinabi na nagbebenta yung aking kaklase ng B D B. So, siya na'y bumili. So, meron na siya dong dalawang breeder ata. Di ko alam kung saan niya nakuha yung kapares nung binigay ko sa kanya. Pero siya na bahala ron. So, bibigay, papakainin lang natin to. Then, bigyan natin ng vitamins. Then, punta na tayo sa kanya. Or baka, yung pagbigay ko sa kanya o sa kanila is baka eh, bigay ko na lang sa ating Facebook page, no? So, yan. Pakainin lang natin. Then, balikan ko kayo. So, yun mga idol kalapatids, na patukan na natin sila. <clears throat> sila. So, yun lang para sa umaga na to. Keep safe, God bless, and sabay-sabay tayong mag-champion.